Patingin nga po, ma'am.
Kuya, oh, kaya ng ano niya, ng pag-charge niya. Magkano kaya, kuya, charger fee? Ano
Lang ito.
Kasi sabi ko, doon na ako paano, Yuri Tech.
Ba't ayaw mo pa doon sa malapit sa inyo?
Wala akong tiwala kasi ba, tanggal-tanggal din eh. Nakakapagpagawa na kasi ako noon, di ba? Kaya nagpunta ako sa'yo eh.
Malay mo ngayon, okay na.
Naku, Ayoko na.
Gumaling na, kumbaga, Natuto na rin.
Sabi ng kapatid ko, patignan mo yan doon kung anong diferensya niyan. Bakit ganun? Sabi naman nila charger fee.
Namimili na ng posisyon ng charger.
Pero pangit din yun. Pangit din, kuya.
Ah, so, palitan na lang natin para
Di ba pala napapagalaw yun? First time pa lang.
Ah, hindi pa to nakakan. Wala pang ito kasi may sticker pa yung kanya eh. Yung tornilyo, ibig sabihin nun, hindi pa nabubuksan.
Bakit maraming customer ang walang tiwala sa maraming technicians? Aminin man po natin o hindi, pero mananatiling katotohanan po sa ating industriya na marami po sa mga customers ang walang tiwala sa mga technician dahil sa maraming kadahilanan. At isa po ang kawalan ng sapat na kaalaman at skill ng maraming technician. Kaya karamihan po sa ating mga customers ay walang tiwala sa pangkalahatang technician dito sa ating bansa. Tayong mga technician ay halos walang pinag-iba sa mga politiko. Bakit kanyo? Tulad ng mga politiko na kahit sino ay pwedeng tumakbo basta't marunong magbasa at sumulat, ay kahalintulad din ito sa ating mga technician na kahit sino ay pwedeng maging technician basta marunong magbukas at magpalit ng LCD. Ngunit ang problema ay dahil kumikita na sa pagbukas palit ng LCD ay hindi na umaalis sa kanyang comfort zone. Hindi na tayo nag-a-upgrade ng mga bagong skill at tools at wala ng oras para magdagdag ng mga kapaki-pakinabang na kaalaman pagdating sa larangan ng pagkukumpuni. Kaya ang resulta ay ang natatanggap ng ating mga customer ay mababang kalidad ng serbisyo. Lahat po tayo ay nag-uumpisa sa ibaba, pero ibang usapan po kapag ilang taon na po tayo sa ating trabaho ay hanggang baklas kabit lang po ang ating ginagawa. Tandaan po natin na hindi lang po hanap buhay ang ginagawa natin. Tayo po ay bahagi ng ating komunidad na nagbibigay ng serbisyo sa publiko, kaya nararapat lang po na magserbisyo po tayo ng may katapatan at kalidad sa bawat ginagawa natin. Ngayon pa lang po ay humihingi na po ako ng pasensya sa mga pwedeng tamaan po ng videong ito. Sana po ay magsilbing motivation po ito sa ating lahat dahil at the end of the day ay tayo-tayo rin pong mga technician ang dapat nagtutulungan dahil ang kasiraan ng isa sa atin ay kasiraan ng bawat technician. Kaya hiling ko po na sana ay maging matagumpay po tayong lahat sa ating napili at minamahal na propesyon bilang isang cellphone technicians.
Ay, thank you, kuya.
Salamat.
Sige.
Ay, sige. Thank you po.
Thank you, ma.